Hello guys, ayan, hinog na ang ating kamatis, pwede nang pitasin. Ayan, pitasin na natin ang kamatis. Ayan, dalawang kamatis ang ating pinitas. O, diba, may harvest na tayong dalawa. Ayan pa isa. Ayan, magbunga kayo ng marami. Ayan guys, mag-harvest din tayo ng okra. Ayan. Ayan. Ayan, meron tayong kamatis. Meron din tayong okra na haharvestin. Ayan. O, diba? Hanap pa tayo ng bunga. Ayan, ito. Oh. Kahit maliit, kunin na natin. Ayan. Oh. Ayun, ang ating harvest. O, diba? May harvest na tayo. Ayan, may kamatis pa dyan. Meron dong kalabasa. Kompleto sa pinakbet. Tapos meron dun tayong ampalaya. O, saan ka pa? O, diba? Dito lang yan. Sa aking mini garden. Ang aking mini garden. Mayroong alugbati na malalaki na alugbati. Ayan, ang daming okra. Ang dami kong okra. Ayan, ang gandang pagmasdan. Kasi may damo. Pero pagdating na ng tag-init, ala na. Yung mga damo na yan, mawawala na yan. Kasi ano, matutuyo yan. Kasi sa sobrang init dito. Pag dito, kung dyan sa Pilipinas, mainit, eh mas mainit dito sa U A E. Pagdating ng tag-init. Grabe ang init dito. Ayan guys. <clears throat> Kinukuha ko na yung mga kahit maliliit pa. Ayan ang ating harvest. Diba? Ang ating harvest na okra at kamatis. Ayan, eto spinach to. Ayan, namumulaklak na siya. Hanap pa tayo ng okra. Yun. Ayun. O, diba? Hmm, magulang na isa. Eto yung alugbati. Ayan, alugbati. Humahaba na.
Uy, tumalbog pa yung isa. Tapos dito, ayan, ito naman yung ano, bataw. May bunga sa taas, hindi natin kayang kuhanin mataas. Ayan. Ang bataw. Ang bataw na puti. Meron pa ba? Meron pa bang bunga? Ito lang ba ang aking na-harvest? Kailangan talasan mo yung mata mo kasi kakulay ng, ng ano nila, berde rin yung mga, mga damo, berde rin yung bunga ng okra. Akala mo wala lang bunga, pero maraming bunga kasi kakulay sila eh. Yung iba magulang na, hindi ko na kinuha. Paanohin na lang yan, yung pa, pabubutuhin. Ayun pa, oh. Oh, diba? Kailangan matalas lang talaga yung mata mo. Ayan. Para dyan sa kukunin mo. Hmm. Oh, diba? O, yan, dito may dito patola. Ayan, umakyat na doon sa taas ang patola. Ayan. Ang dami nating na-harvest ngayong araw na to. At ayan, ang daming alugbati. Tingnan niyo na may alugbati. Oh. Laging pinipitasan ng dahon niya ng kasama ko. Ginagawa <laughs> niyang salad. Kaya ako hindi ko gusto kasi yung lasa niyan. Kaya hindi ako kumakain. Ayan guys. Ang ating na-harvest. Kita nyo ba? Ito ang nena. Yan, nena yan. Tapos dito, ayan ang kalabasa. Ayan, meron dyan eggplant. Tingnan natin kung malaki na. Ito naman ang ampalaya. Ayan, may bunga siya. O, diba? May bunga siya dito. Ayan, ang gandang pakinggan ng mga ibon, no? Tanggalin natin to. Sira, sira ito, sira. Dan, ang sarap pakinggan ng mga huni ng ibon. Ayan, doon sa taas, ang huni ng ibon.
Ayan ang aking ampalaya. Ayan. Saka ito ang aking na-harvest. Ayan. Patayo ang naging uh, pagbibideo ko. Hindi pahiga. Ganda sana pagkapahiga. Ayan. O, diba? Ang aking na-harvest. Ayan, dito. Oh, ayan. Hmm. Dahil, no? Yan ang aking nakuha. Ayan, yun lang po. Thank you for watching. Bye-bye. Guys, dito na tayo sa loob ng ating kusina. Ayan ang aking na-harvest, ang okra at kamatis.